Sa iba namang balita, nasabat ng mga otoridad ang tinatayang 620,000 pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo mula China sa isang van na naharang sa checkpoint sa barangay Tactac, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayon kay Police Lieutenant John Mark Aguinaldo ng 202nd Mobile Company, 59 na kahon ng sigarilyo na walang kaukulang dokumento at tax stamp ang nadiskubre sa van matapos hindi masagot ng driver kung ano ang laman ng mga kargamento. Arestado ang driver at isang kasama, kapwa residente ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Lumalabas sa investigasyon na patungo sana ang mga ito sa Maddela, Quirino para mag-deliver ng kontrabando. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 10863 o Customized Modernization and Tariff Act at RA 8424 Tax Reform Act. Nasa kustodiya na ng Santa Fe PNP ang mga sigarilyo habang inihahanda ang kaukulang kaso.
IFM News.